Natin. Diyan lang, sa paglilibingan mo.
Pinagbababaril mo ang club ni Agapito. Ngayon naman, pasasabugin namin ang mo.
Baka may nakakalimutan kayo. Yung driver.
Papatayin din namin yan!
Huwag po, maawa kayo, marami po ako anak.
Op! Op! Nakikita niyo ba yung hawak ko? Muntik ako maihi sa inyo ah! Kung matitibay yung dibdib niyo, barilin niyo na ako! Sige na! Dito, dito, dito! Barilin mo na ako! Ano? Ikaw? Ha? Sige na, para pare-pareho na natin di makita yung pagwawakas ng lupa. Aba, yung mga unggoy, tumiklop yung mga buntot. <laughs> O sige, yung mga barilin nyo, tapon nyo sa labas. Ayaw nyo? Isa! Dalawa!
Teka! Tatapon na! Tatapon na!
O sige, ikaw, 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 paranin mo ko. Sabi ko, paranin mo ko!
Hindi ka na makakawala sa amin, Bombo! Bilis ka na!
Sa impyerno tayo magantingan. Nabunot ko na eh. Happy New Year!